Hello, Bohol T V Show! Ito po ang live sa P D P Laban Caravan with Governor Nina Ynares. Kapi, yung vlog na ito ay kuha ni Ate Melby. Panoorin natin. Grabe oh, ang dami ng sasakyan.
Ayan, ang dami na niyan dyan, guys.
Oh, grabe oh.
Siguro lagpas na tayo sa mahigit isang kilometro ng haba.
Grabe daw, ang taas ng haba ng sasakyan, nakapila, isang kilometro daw.
Ayan.
Basta P D P Laban talaga magrarally. Grabe yung supporter, marami talaga.
Hanggang dun sa baba. Sira ulo. Ah!
Grabe oh, parang
Agila ng Mindanao, shout out sa'yo, ma'am. Eh, hindi na kayo alyansa ngayon, Alakansya na kayo. Alakansya, nabiak alin ng P D P. Ay, tama na yan si Agimat Overa. Oo nga eh. Ah, sa totoo lang guys, sa totoo lang ito, ito. Eh, hindi naman natin sila pwedeng sisiraan eh. Kasi hindi natin ah, both street Duterte, P D P lang ang uh, party list under Duterte. Tama po kayo, mama.
both strip po tayo ng P D P Laban, yung team na senatorial candidate sa P D P Laban.
Agila ng Mindanao, ayan.
Siguraduhin po natin yan.
Eh paano yan yung Alakansya nabiak na? Eh, yung mga barya nagkalat na. <laughs>
Grabe ang haba ng pila. Grabe yan, daming tao. Oh, tingnan nyo ang tao nasa kalsada. Punong-puno po. Grabe pag P D P, P D P Laban talaga magrarally. Makamasa po ang mga tao. Makamasa talaga, marami po. Grabe, nagkakinaguluhan. Dami supporter. Grabe, ang daming tao guys. Tingnan nyo. Sigurado din yung gubern-, gobernador na candidate dito sa Caravan, siguradong mananalo po. Basta nang-endorso po ang P D P Laban sa kanya. Kasi marami supporter po ang mga Duterte. Makamasa talaga ang Duterte.
Kabilaang kalsada po yung ah, napakadaming tao. Ano, guys, kabilaang kalsada talaga tinutungo.
Oo. Grabe, grabe. Ah, kabilang, kabilang tao po yung kalsada. Pik-, pikas-pikas, daghanag tao sa Bisaya pa.
Nasa Rizal po tayo, sir.
Grabe, puno-puno yung kalsada, kabilaan. Kahit saang banda, nakapila yung mga supporter ng P D P Laban.
Ay, nakita niyo sa mga building, guys. Ang dami ding tao doon sa building.
O yung, pati yung building, oh, tingnan niyo yung building, ang daming tao.
Kumakaway sila.
Nakakaway, nakakasuporta sa mga P D P Laban. Sigurado daw, mananalo na po yung P D P Laban. Kasi marami yung supporter. Eh, forward po natin. Thank you po kay Ate Milby. Support po tayo kay Ate Milby sa kanyang channel. Subscribe po din kayo dyan. Grabe ang daming tao. Parang inaabangan talaga ang mga P D P candidate. Grabe oh. Tingnan nyo yan. Walang iba dyan makagawa kundi P D P Laban lang. Sumisigaw pa siya mga tao. Oh. Parang uhaw sila pag makikita nila yung P D P Laban. Gusto na nila na maka-, makaupo na talaga yung mga P D P candidates Senate Street. Grabe oh. Kabilaan ang mga taon dami. Shout out Ate Milby. Subscribe po kayo kay Ate Milby. Number one po yung senador na Bong Go. So yan. Lahat po na P D P Laban na candidate mananalo. Kasi uhaw nga ang tao sa kanila. Hinahanap sila. Forward natin. Dito. Oh, kahit dito, grabe ang, ang daming tao. Inabangan talaga nila. Ibalik sa Senado, number twenty-eight, Bong Go. Yan po ang karaban ni Bong Go.
Sigurado naman mananalo si Bong Go kasi hindi lang salita, may gawa talaga. Nakita natin yung malasakit. Yan po ang mal- malaking tulong sa mga kapwa natin mahirap. Lalo na pagpagamot na walang kaya, walang pera. Kaya si Boy Malasakit, si Bong Go ang malaking tulong po sa atin. Maraming salamat po, Senador Bong Go. Hindi ka namin malilimutan dahil sa dahil sa mga ginagawa mo ng kabutihan para sa bayan. Grabe ang tao. Inaabangan talaga. Shout out Ate Milby. Subscribe po kayo kay Ate Milby. Pati mga bata sumama. Ganyan talaga pag nasa puso nila. Wow, nandyan pala si Mala- Malasakit. Si Bong Go, Senador Bong Go, number twenty. Yeah. Number twenty-eight, Senator Bong Go. Kitang-kita kasi yung trabaho ni Senator Bong Go sa, sa bansa natin. Kaya yung mga taong na nakabenefit sa kanyang malasakit program, mga kadalasan po yan pangmasa kasi may yung mga walang, walang kayang pumunta sa ospital na magpagamot. Kaya maraming salamat po, Senator Bong Go. Isa din po kami na naka nakaano sa yung ano, yung malasakit. Grabe ang daming tao. Suportahan natin si Ate Melby. Salamat po sa video. Original video from Ate Melby. Support mo tayo. Subscribe din tayo sa kanya. Huwag din kalimutan yung Bohol T V Show. Support naman din, support din po kayo. Subscribe, like, at saka subscribe. Salamat. God bless.